Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palagi malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang hapon na, uh, gabi na po sa inyo lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko po, maraming maraming po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe. Pagpatuloy niyo po lamang aking uh, ang pagtulong po sa akin. Tatanungin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang uh, gagabay po sa inyong lahat. Uh, sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, uh, huwag na po kayong magatubiling pindutin ang subscribe at like and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking susunod na video. Pagkakaloob ko po sa inyo lahat ang aking nalalaman sa spiritual o physical man na karamdaman, lahat ng mga panggamot na mga orasyon, at dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangailangan at huwag pagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigay at higit sa lahat magmahalan. At huwag makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. Ito ay malaking kayamanan sa langit na pagtulong sa kapwa na hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa inyo mga ginawang mga kabutihan at pagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ang babahagi ko pong orasyon ay panghilot sa pantapal kung nabali ang buto, Hiwaga ng Pangasinan. Magdasal ng isang Ama Namin at isunod po yung orasyon. Magdasal po tayo ng isang Ama Namin. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang pangalan mo, ikaw nawa manghari sa amin, sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa at sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw to. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, tulad ng pagpatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at kapurihan, magpakailanman namin. Usalin po yung tatlong beses po yung orasyon, uh, tapos ipo sa kamay at lagyan ng langis ang kamay, ipo sa kamay at ihilot po sa mga nabaling buto. At ito po ay uh, ukon po ito, uh, babalik po sa dating kanabali po. Uh, narito po ang orasyon. Kim kwa iritis susubani igusum homo mauli ang so, ang sirang buto Creatum homo quis lubil puh puh puh. Quem cura quaeritis susubani igusum homo mauli ang sirang buto. Creatum homo quis lubil puh puh puh. Quem curat qui quaeritis susubani igusum homo mauli ang sirang buto. Creatum homo quis lubil puh puh puh. Tatlong beses po salin at ipo sa kamay. Lagyan ng langis at iipo sa kamay at ihilot po sa nabaling buto. Pwede rin po iipo ito sa pantapal kung nabali ang buto. Kumuha kayo ng uh, herbal po na yung uh, dahon ng kuan, ipo doon. Tapos ipainit, itapal po. Tapos itali. Ito po yung magagamit po sa kahit nasa may pilay na medyo malubha yung pilay na mamaga. Maganda po ito uh, gamitin po sa pilay at yung nabaling buto. Alam niyo po yung dahon ng tuba-tuba, ayun, maganda rin po yun, pantapal sa nabali na buto. Ilagyan ng langis po yun at ipainit-init, tapos iusalin po yung orasyon. Tatlong beses iipo ng orasyon tapos itapal. Napakabisa po ito na orasyon, uh, nabali ang buto. Basta gumagawa po kayo ng ganitong usapin ay tiwala lang po sarili, huwag po kayong mag-alinlangan pag ginawa po niyo ito para bumisa po yung orasyon. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Uh, shout out muna kay Ninita Rotaero, Shirley uh, Oriola from Bicol, Bike Tayo Kabayan, Ryan Labiste, Junix, Binladin, Andy Bonifacio, Chrisley Abugkaw, Orchili, Tinit Ron, Angelica Bonipa, uh, Bundok, Geraldo Jimenez, Yarita Palma, Elishapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Rolita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Lipimia Felipe, Ilmay, Triple E Commented, Marina Arangis, Luli Cayago, Joan Bibbs, at Nugits, at Jillian Jake Bolbider, at Lucy, Lucino Borja Inerpic. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Uh, magandang gabi po sa inyo lahat. Bye bye po.